Sandamakmak na ba ang campaign posters ng mga kandidato sa inyong lugar? Bawal yan dahil maituturing na premature campaigning at pwede silang isumbong ayon sa COMELEC. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Patrick Laqui.
Malayo pa ang campaign period para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Pero ngayon pa lang, talamak na ang premature campaigning.
Mula sa libreng gupit, feeding program, hanggang sa pansit na walang sahog. Mukha man itong ordinaryong posts lang sa social media pang promote, pero ayon sa COMELEC, premature campaigning na ito. Dahil dyan, higit na isang daang kandidato sa barangay at S K elections ang inisyuhan ng show cause order ng COMELEC. Hindi man kasing dami ang mga mukha ng kandidato sa lansangan, pero sa Facebook at TikTok, nagkalat naman sila.
Ayon sa COMELEC, October nineteen hanggang October twenty-eight lang pwede mangampanya ang barangay at S K candidates. Bukod sa mga petsang iyan, bawal. Okay lang mag-promote o gumawa ng ibang projects kung hindi pa nakakapag-file ng kandidatura. Pero dahil tapos na ang filing ng Certificate of Candidacy, kailangan baklasin lahat ng promotional materials. Ibig sabihin, bawal itong mga ganito o kahit ang mga ganito.
Sapagkat when you say campaigning, it is indirect or direct way of uh, getting the votes or promoting yourself.
Sakop din ang mga nakapost sa social media, kahit yung mga naipost bago pa ang C O C filing. Dapat burahin na. Kasama na dyan ang mga TikTok post. Para naman sa mga reklamo o sumbong patungkol sa premature campaigning, maaari raw isend ang litrato o itawag sa COMELEC.
Kaya sa mga kakandidato, kung ngayon pa lang hindi na kayo sumusunod, paano pa kung kayo ay nakaupo na? Mobile Journal Patrick Laqui po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.